Robert Downey Junior magbabalik sa Marvel bilang si Doctor Doom.
Nagbabalik si Robert Downey Junior sa Marvel Cinematic Universe o M C U, hindi bilang isang iconic superhero sa katauhan ni Iron Man, kundi bilang isang kontrabida sa karakter na si Doctor Victor Von Doom o mas kilala na Doctor Doom. Ang malakasang rebelasyong ito ay inanunsyo mismo ng aktor sa naganap na Comic-Con sa San Diego, California kamakailan lang. Ayon sa Marvel Studio, dalawang pelikula ang gagawin ni Robert bilang si Doctor Doom, ang Avengers Doomsday na ipalalabas sa May twenty twenty-six at ang Secret Wars sa twenty twenty-seven. Kung matatandaan, ang unang pelikula ni Iron Man ay ipinalabas noong two thousand eight. Taong twenty nineteen naman nang huli itong bumida sa pelikulang Avengers Endgame. At yan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.